Abay, mukha ngang may bagong biktima na sasapakin si Draymond Green na Warriors player sa kanilang practice. Pero bago yan mga idol, ay atin muna ngang pag-usapan ng saglit itong ikinagulat ng fans na binulgar ni Giannis Antetokounmpo sa kanyang interview during the All-Star Weekend. Pakinggan natin to mga idol.
I just, in general, do not watch basketball. So stats, highlights, how people play, I have no idea, and I, I love it, you know. I love when I go to the game. I have no idea who I'm playing and what they do.
Well, basically mga idol, sinasabi niya hindi niya ini-scout ang kanilang mga mga kalaban. Gusto niya nga daw na hindi niya alam kung ano ang kanilang tendencies, ang kanilang kagalingan, ang kanilang kahinaan bago nga sila magharap. And well mga idol, yung ibang ang fans ay nahulog dito sa patibong ni Giannis. At talaga nga namang sinabi nila na that makes sense. All Giannis does is run and dunk. This is what's wrong with the N B A today. Wow, it's no wonder why you guys are negative over the last ten games. And walang ibang fans ito ang komento, this is a complete lie nga daw. At maraming ang sinasabi na sarcasm nga lang ito at nagjo-joke lang si Giannis. Kita nga daw na tumatawa-tawa pa. And well, tama nga sila na nagjo-joke lang itong si Giannis dahil alam nyo ba mga idol, sa N B A may mga specific coaches na ang trabaho ay mag-scout sa kabilang team. At pag na-scout nila yung mga kalaban nila ay sasabihin nila yon sa kanilang mga players para nga alam nila ang weaknesses and strengths at kanilang ang mapaghandaan ng tama. Kaya nga't for sure, nagjo-joke lang itong si Giannis at marami nga siyang naloko dito sa kanyang mga sinabi sa interview. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin itong ang si Draymond Green at ang kanyang mukhang bagong biktima na sasapakin mga idol sa Warriors practice. At yan ay walang iba kung hindi ang kanilang rookie na si Brandon Podziemski. Well, ganito nga daw kasi ang nangyari. Ganito daw ang senaryo dito sa article na ito kung saan during nga daw sa scrimmage ng Warriors sa kanilang pagpapractice ay mag-teammate nga daw itong si Draymond pati na rin si Brandon Podziemski. And well, possession to win the game na nga daw sana ng team neto nila Draymond pati na rin ni Podziemski. Pero ito nga daw si Draymond Green mga idol ay tinurn over ang bola. Kaya naman itong si Podziemski ay kinall out siya. We can't have a turnover for game. You cannot turn the ball over for game. Nagulat nga daw itong si Draymond Green mga idol lang dahil ang mga rookies nga daw nila ay hindi nagsasabi sa kanya ng ganon. Hindi siya kinakausap ng ganon. Kaya naman daw talagang gulat itong si Draymond Green at sinabi niya, okay cool, you got it, no problem nga daw. And then sa buong practice nga daw ng Warriors ay itong kanilang rookie na si Brandon Podziemski ay talagang sigaw nga daw ng sigaw dito kay Draymond Green at para bang tinuturuan siya mga idol. Pero mukhang natuto na si Draymond Green at hindi pinersonal yung mga sinabi ni Brandon Podziemski at sinabi niya, you know what, no problem, but make sure you speak up like that all the time.
So mukha nga talagang natuto na itong si Draymond Green to not take things seriously at personally. Pero I think iba rin naman kasi yung approach dito ni Brandin Podziemski. Hindi nga trash talk mga idol, kung hindi para bang tinuturuan lang at tinatama lang ang mali. Kaya nga siguro hindi nagkaroon ng Jordan Poole versus Draymond Green round two sa Warriors practice nang dahil very respectful naman din siguro at nung si Brandin Podziemski sa pagko-call out niya kay Draymond, hindi nga yung nabalitaan natin mga sinabi ni Jordan Poole kay Draymond Green na talagang literal na trash talk.